Good morning mga ka-explorer. Today ang ating content, iba-vlog natin yung sementeryo na dating nasa gubat na pinabayaan na. Kasi pinagpuputol yung mga puno. Eh ngayon hindi na siya gubat. Puro na siya sukal. Puro na damo. Dati gubat yun kasi malalaki puno, kasi lalaki ng katawan ng tao. Yung iba mas malaki pa doon. Kaya sa tuwing dumadaan kami, malilim yung kalsada na yon. Sa dami ng puno, kabilaan. Tapos may cemetery doon sa gubat na yon. Eh maraming natatakot minsan dumaan dito dahil nga doon sa sementeryong nasa gubat. Eh ngayon hindi na gubat eh. Pinagpuputulin lahat ng puno. Kasi private yung lupa na yan na pinahintulutan naman ng may-ari na gawing cemetery. So pagdating ng panahon, kailangan nila na putulin yung mga puno kasi baka i-develop na ng may-ari. Lahat ng puno pinutol na. Ayan, pag-ahon natin dyan, yan po ay cemetery na, bandang kaliwa. Dito po ito sa Barangay Macabud, Rodriguez Rizal. Pag-ahon dito sa isang matinding ahonin na ito, itong bandang kaliwa na ito, cemetery to eh. Yan, cemetery po yan eh. Cemetery po yan. Ngayon napakadamo na. Dati, ang ano dyan, mapakalalaking puno. Kami, papasukin natin yung cemetery na, hahanap na tayo ng mapaparkingan. Magkabilaan, puno dito, dito puno. Kaya pagdadaan ka dito, hanggang doon, eh, talagang madilim siya. Kasi napakalalaki ng puno. Kaso lang, pinutol na ng may-ari eh. Nasa isang taon nang mahigit.
Eto, meron pang natira dito na isang puno na ito. Ito, bulak pala. Eh ganyan kalalaki ang puno dito. Mas malaki pa dyan sa puno na yan, yung iba.
Saan yan?
Iba-vlog ko lang yung cemetery dati.
Ah, yan.
Oo. Kailan pa kaya ito nag-umpisa?
Yung isa, tatanggalin na lahat yan.
At tatanggalin na lahat? Pero yung ano, history niya, yung pinaka-story niya, mga anong taon po kaya nagsimula?
Sila yung, silang ano rito.
Ah, sila yung ano? Oo.
Nagbabantay na ito.
Oo. Kukuha na ko muna ng ano.
Oh,
Thank you, sir. Ayun eh, may nakausap tayo na residente dito. Kuhanan muna natin ng video itong sementeryong luma. Napakasukal na oh. Dati walang sukal to, walang damo. Pero napakalalaki ng puno na tumubo dito. Tignan natin itong ano, kung kailan to nilibing. 2008. December 25, 2008. So 2023 ngayon. Itong nicho na to, 15 years na. O, gano'n na katagal. Tapos nakalibing siya sa gilid ng kalsada. Yung kalsada na yun nandyan, kaya konti na yan eh. So nasa 15 years na tong nicho na to. Yan, nicho. Nicho itong nasa kanan natin. Magubat na. Nicho. Banda dun, mga nicho. Ito yung mga kahoy na pinutol nila oh. Halos kasi laki ito ng katawan ng tao. Pinutol na nila. Kasi private tong lugar na to eh. Hindi naman to public eh. Ito yung mga kahoy oh. Nasa pagitan ng nicho, mga kahoy yung nakatumutubo. Ay, ito yung mga pinagputulan eh oh. Ito oh. Oh, kasi laki ng katawan ng tao, malaki pa. Nicho rito, nicho sa kaliwa. Kaya ko sinabing cemetery yung nasa gubat ito. Talagang dating gubat ito eh.
Ah, ito, nakita niyo po yung puno na to, oh. Oh. Halos kasing laki ng drum. Yung pinakapuno niya na nakatayo dyan. Kaya ito napakalilim, madilim. Madilim siyang sementeryo. Kaya yung mga dumadaan dito ng mga hindi taga rito, takot. Nako, nung kami dumaan dyan eh, sinabi ko sementeryong nasa gubat. Yung mga kasama ko, mga nag-uunahan, iniwanan kami, takot. Ito, giba na oh. Wala na yung kabaong. Kaya magubat na siya. Pinabayaan na kasi aalisin na siguro ito lahat. Kukunin na yung mga buto at ililipat sa ibang libingan. Kaya mga nicho yan oh. Dami. Okay. Yan, nicho yun sa ilalim ng gubat ng mga masukal na yan. Ayan, oh, sa ilalim. Kaya bukas na nicho. Kinuha na yung kabaong at ang kalansay. Sabi ko sa takot eh, mas matatakot ako sa buhay kaysa patay. Ala na yan eh. Maling psychological ano lang yun eh. Natakot sa patay. Pero dati takot din ako sa patay nung ako'y maliit pa. Ito, napakalalaki ng puno dyan dati. Tapos yan, cemetery yan na nasa gitna ng napakalalaking puno. Ngayon lahat ng puno pinutol. Ay, may natira pa pala yung mga naandun sa malayo na yon. Ayan, yung nasa malayo na yan, yung mga ganyang kalalaki. Ayan, cemetery po yan eh. Eh ngayon, napabayaan na. Hindi na pinansin ng mga mahal sa buhay, hindi na kinuha yung mga buto, nandyan pa rin. Tapos eh, wala na naglilibing dyan. Yung ano, pinabayaan na talaga, ayun oh. Hindi na inaasikaso ng caretaker. Pasok muna tayo rito para makita niyo yung lugar.
2017 yung nakalagay na petsa, ayun oh. Eh 2023 na tayo, ibig sabihin 5 years na, mas siguro yung iba mas matatanda pa na inilibing. Puro 2017. Tahuna Funeral Service. Okay. Medyo umuulan-ulan pa guys. Kaya may nagtitirik pa ng kandila. Ibig sabihin, naandyan pa yung mga tawag dito. Nandito pa yung ano, mga buto ng kanilang mahal sa buhay, hindi pa inaalis. Ito. Pasukin natin ang hiniwanan yung daan eh. Ayan, puro nicho po yan na ginapangan na ng pagkarae-raeng damo. Yan, nicho itong nasa kanan natin. Tutungtungan natin. <clears throat> Nakasuot pa rin yung helmet ko sa ulo in case na tayo ay madulas. Bumagsak eh, may ano yung ating ulo. Itong tinutungtungan natin, nicho to. Ito, nicho. May mga saging na, tumubo na, papaya. Ayan, saging. Dati ang mga nakatubo po dito, kahoy na pagkalalaki. Ganun ho, yung nakikita nyong nasa medyo malayo na yon, ganun katataas. Kaya ako nasabing sementeryo sa gubat kasi talagang gubat dati to, gubat. Eh ngayon, hindi na gubat, sukal na. Puro na mga baging, bushes. Yan ang nakatubo. Hindi na nililinis ng caretaker. Kasi itong lupang ito ay private. Hindi po ito sa gobyerno. Tapos wala na naglilibing kasi binawal na.
Meron po akong vlog nito na ito ay dating gubat na sementeryo, na dating sementeryo sa gubat. Kung ano yung itsura niya, lalagay ko na lang po dyan sa description, pwede nyo pong puntahan para makita nyo rin. Nadaanan ko lang yon, tapos nakuhanan ko ng video. At least kahit papaano makita nyo yung itsura. Di na tayo pupunta dyan. Medyo malayo na yan. Nagtirik lang ng kandila yung mahal sa buhay nila, oh. Kaya hiniwanan yung daanan para makapagtirik ng kandila. So matagal na itong mga libingan na ito. Hindi lang to 5 taon. Yung mga matatanda na yan, oh. Hindi ko lang alam kung kailan nag-umpisa ito kasi tinatanong kung kailan daw nag-umpisa, sabi ng viewers. Para daw mapuntahan nila. Tayo. Bawal po utang. Pasensya na po. Bawal pala utang. Eh di manghihingi tayo. Pabili! Pabili!
Ano yan?
May tubig kayong tinda?
Meron na.
Meron po?
Meron na.
Oh, isa nga pong tubig na ano. Medyo malamig. Kayo po ba yung caretaker ng sementeryo dito?
Wala na ako eh. Patay na ako kay Taker eh.
Ah, patay na yung caretaker.
Ang kay Taker ho niyan, hindi ko masabi sa inyo ngayon kung saan ho siya ngayon.
Oh, pero yung lupa na yan, private yan?
Oo, private ho yan.
Private.
Mm.
Kasi may siguro mga nasa isang taon nang mahigit hindi nililibingan yan eh.
5 taon na. 2018 na nag-umpisa.
Ah, 2018 hindi na nililibingan. Ibig sabihin 5 taon nang hindi nililibingan.
Ah,
Pero yung mga ano, hindi pa inaalis eh, yung mga laman.
hindi pa nga. Mm.
Eh, saan ngayon naglilibing yung mga residente kung merong in case na patay?
Meron na ho niya.
Saan po?
Kabilang barangay lang.
Ah, sa kabilang barangay?
Barangay San Isidro.
Ah, sa baba yun. Pinakahalos bayan na.
Hindi.
Ah,
May cemetery din ako sa bayan eh.
may cemetery sa San Isidro.
Hmm.
Ito kasi sako pa ito ng Macabud, ano?
Oo.
Hanggang doon sa may palusong, sako pa ng Macabod. Ayo.
Sa may arko.
Oo. Kasi nung ako'y matagal na, may balik-balik kwento ko rito, yung cemetery na yan, napakaraming kahoy yan.
Hmm.
Ang lalaki ng kahoy niya sa gitna.
Hina-harvest ng may-ari ng lupa eh.
Pinaharvest ng may-ari ng lupa. Tapos ginawa nilang, ano tawag dito, tablon.
Tablon.
Tapos yung iba inuling.
Uling.
Nandito ako, no, lagi akong dumadaan dito. Ilang taon na akong dumadaan dyan eh. Ay sige Brad, salamat ha.